Yan yung pagkain ng tatlo kong alaga. Ito nakahiga, oh. Ang mahigpit kong bilin, walang makikialam sa pagkain na hindi binibigay. Hmm. Yan yung isa. Bantay, nasan ka? Hmm.
Ayan o.
Ayan pala si Kuya Bantay. Oh, ayan, pinakamalaki. Oh. Mga gutom na yan. Almusal namin kayo ng umaga, pansit. Nananghalian kami ng kanin. Lahat sila kumain. Oh, yan. Hmm. Yan, gutom na rin. Pero ito, gutom na rin siya, pero hindi niya siya nakikialam. Oh, ayan. Malinis lahat ng mga kain na, hinugasan na ng asawa ko. Ayan. Oh. Kung anong ulam namin kayong tanghali, yun ang ulam nila. Ang ulam ko kayong tanghali is dinuguan. Puro laman.
Eh? Did I tell you to eat na? No, right?
Ha?
Ha. Papaluin ikaw, Kuro.
May kasama ngayon ng mga buto ang ulam nila. Oh. Yan.
Eh, ba't ko nilagay dito yung buto?
Oh. Mm.
Hindi kaya ni Shalo yun.
Oh, yan. Yan na. Parang kaka parang kakain sila ng pare-pareho.
Mas marami kay Kuya Bantay, ha? Kasi mas malaki siya, ha? Hmm. Ngayon si Matakaw, si Kuro.
Oh.
Mas...
Oh. Thank you for watching.
Okay.
At salamat sa mga support nyo, mga lods.
Okay. Ayan ang baby. Ayan si Bantay.
Oh, yan. Oh. Yan siguro, eh, si Kuya Bantay. Bye-bye po. Thank you for watching.